Oo. Ba't binibigla mo? Kaya ba? Kaya? Pwede naman dala-dalawa lang yan. Baka mabigla ka. Guys, meron lang akong i-share kasi meron akong bagong pasok na tao rito. Pinasok siya ng gwardiya. Ang totoo, di ko na talaga sana kailangan. Kaso sabi sa akin ng gwardiya, eh, para sa pag-aaral. Eh, medyo na-amaze lang ako kasi di naman lingid sa atin ang mga kabataan ngayon, di ba? Mga kabataan ngayon, ngayong bakasyon, kung wala sa basketballan, computer, sa gimmick-gimmick, at pag may pera-pera pa, di ba guys, minsan nagpapadis pa yung mga yan. O, pero dito bilib ako. Imbis na maglakwatsa, pinili niyang magtrabaho. At sa mahirap na trabaho sa construction. O, ano pangalan mo? Si John Mark. John Mark ang pangalan niya. Alam niyo ba guys, ang kinukuha niya, engineer. Mag-i-engineer siya. Mahanga lang ako kasi, siyempre di ba, construction ang hirap nito. Pero imbis na dapat nandun siya sa mga tropa niya o kaya sa mga ano, hindi niya pinili yun. Mas gusto niya na magtrabaho para hindi mabigatan, lalo na yung mga magulang niya, ay kahit papaano mabawasan yung mga pasanin sa pag-aaral niya. Kaya bilib ako kay John Mark. Ano masasabi mo kay John Mark?
Para sa akin,
Di ba kahanga yung mga ganyang anak?
maganda yung ganun.
Oo.
Ganun kahanga-hanga na bata.
Guys, kaya ako siya tinanggap. Eh, naawa na kumbaga na ano talaga ako. Na antig ang aking damdamin. Sa madalit salita. Eh, malay mo, balang araw, pag engineer na siya, maalala niya na may isang foreman at saka mga tao rito na mga leadman.
Gawain niya.
Leadman ka ba talaga? Hindi. Oh, leadman.
Oo.
Eh, nakisama sa kanya na maayos at hindi siya masyadong pinahirapan dito. Malay mo, kuhain niya kami pag engineer na siya, di ba? Hanggang doon lang guys, sinare ko lang yung tao namin na bago. Si John Mark. Dapat tularan ng mga kabataan. Hindi ko naman sinasabi lahat ng mga kabataan eh, ganun ang ginagawa, gimmick. Hindi naman lahat. Pero karamihan talaga nasa gimmikan ngayong mga gantong klaseng bakasyon. Ha?
Hingi ng pera sa magulang.
Oh, kumbaga, oh, ganun lang guys. Sinishare ko lang siya. Okay, maraming salamat. Ayun, bubuhat oh. Mayroong balot na puti sa ulo. Magiging engineer yan. Masipag eh. Ano, kahit hirap na hirap. Mas pinili magtrabaho kaysa maglakwatsa. Okay ka lang dyan, ikaw. Okay ka lang.